Mga kasensei, kamusta kayo? Ako nga pala ang inyong P H Sensei, at nagbabalik ako sa inyo ng isang kasiguruhan, ang pagbibigay ng balita at impormasyon na kailangan nating malaman. Kaya't huwag nang patagilan pa, tara't alamin natin ang mga nangyari dulot ng Bagyong Egay. Tila walang tigil ang paghampas at paghagupit ni Bagyong Egay sa maraming bahagi ng Luzon at Visayas. Nagdulot ito ng malawakang baha, nagpabagsak ng mga puno, at nag-iwan ng pinsalang hindi lang basta-basta. Sa mga videong inilabas ng mga kasama nating mga sundalo at mga rescue team, nakikita natin ang kanilang matapang at walang pagod na rescue operations. Sa isang bayan sa Ilocos Norte, rumaragasa ang malakas na baha na ilubog ang buong barangay. Maging ang ilang mga kalsada sa Claveria, Cagayan, ay inabutan din ng kawalan dahil sa mga bato na bumagsak. Narito rin ang isa pang bagay na dapat nating malaman, maraming mga pananim, tulad ng mga palay at strawberry, ang winasak ng malakas na bagyo. Iyan ang hirap at sakripisyo na dinaranas ng mga magsasaka, na kung saan ito ang kanilang kabuhayan. Sa mga larawang nakunan sa Benguet at Aurora, hindi na makilala ang dating luntiang taniman dahil sa kaharap nilang baha. Hindi rin nakaligtas ang mga residente sa panganib na dala ng Bagyong Egay. Napilitan silang lumikas at manatili sa mga evacuation centers na itinayo para sa kanilang kaligtasan. Ang mga lugar na apektado ay hindi rin nabakante mula sa kawalan ng kuryente at mga pagbaha sa mga kalsada. Sa kabuuan, ayon sa report ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o N D R R M C, mahigit dalawandaan at animnapung barangay ang naapektuhan ng Bagyong Egay at halos apatnapu't limang libong pamilya ang naapektuhan. Mayroon na rin tayong higit sa isandaang evacuation centers para maprotektahan at maiwasan ang mga panganib. Tumalima rin ang iba't ibang lungsod at munisipyo sa pagresponde sa banta ng bagyo, kabilang na ang pagkansela ng klase at mga trabaho. Muli, tayo ay humaharap sa hamon ng kalikasan, gayunpaman sa bandang huli, nananatili tayong matatag. Sa bawat pagkakataon ng pagsubok, nagkakaisa tayong mga Pilipino sa pagtulong sa isa't isa. Ito ang naging tugon at kabuuan ng ating pamahalaan sa mga nagaganap na sakuna. Ang bawat hakbang ay ginawa para sa ikabubuti ng ating mga mamamayan. Huwag tayo mawala ng pag-asa, Kasensei. Naway patuloy tayong magmalasakit at magkaisa sa pagsusulong ng pagbangon at paghahanda sa mga nagaganap na kalamidad. Sama-sama nating harapin ang mga hamon ng panahon at maging sandigan ng bawat isa sa panahong kailangan natin ng tulong ng bawat isa. Ito ang inyong P H Sensei, na nananatiling handang magbigay ng impormasyon at mga balita na kailangan natin malaman, upang maging kaalaman nating mga Pilipino. Magpatuloy tayo sa pagsusulong ng kabutihan at pagmamalasakit sa ating mga kababayan. Maraming salamat po sa inyong suporta, Kasensei. Mag-ingat po tayong lahat at hangad ko ang inyong kaligtasan at kasaganaan.
Hanggang sa muli, ako po ang inyong P H Sensei, naglilingkod sa inyo ng buong pagmamahal sa bayan. Ito ang mga pangyayari dulot ng Bagyong Egay.